Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.
Hello, mayroon tayong papanooring napaka-importanteng video, ano? Ito ay tungkol dun sa pagka-aresto kay former President Duterte. Mukhang <clears throat> mayroong sabwatan o nakipagsabwatan ang di umano ang Marcos administration di umano sa ICC according dito sa isiniwalat ni Sass Rogando Sasot na mukhang nakita niya to sa website ng ICC na para bang minamadali ang pagpaaresto o pagpapagawa ng warrant of arrest para kay former President Duterte. Kasi baka sakali daw, baka daw kung hindi maaresto ngayon na, ay possible na talagang hindi na mangyayaring maaresto si PRRD. So parang may sabwatan di umano according dito sa isisiwalat ni Sass Rogando Sasot. So panoorin natin tong video niya para dun sa mga Duterte supporters, kailangan panoorin natin to para malaman natin. At wish ko sana na may pasa to ni Sass Rogando Sasot kay Sara Duterte para gamitin defense to ni Sara Duterte sa hearing ng ICC against sa PRRD. Panoorin natin tong video niya.
I-share nyo muna ito para malaman ng maraming tao ang ating chika. Okay. I-share ninyo ito dahil halata nang nagsisinungaling si Bongbong Marcos. Lalong lumalala ang kanyang kasinungalingan dahil may ebidensya. Hindi ito fake news. <laughs> Tigilan na sana ni Claire Castro ang kanyang pagsisinungaling at ni Bongbong Marcos. Okay, so sana yung mga sundalo at pulis makinig sa akin dahil niloko kayo ni Bongbong Marcos. Which is what's going to be revealed. And hindi ito fake news because this is based on evidence galing mismo sa ICC. So, i-release nyo ito, i-share nyo na sa inyong mga chat groups. Hindi ba? Dahil niloloko na naman tayo ng ating commander in Coca-Cola. Ano ba itong sinasasabihin ko ngayon? Okay. Bibigyan ko muna kayo ng konteksto. Okay. Eto.
Naalala niyo tong sinabi ni BBM. Yan. Ang sabi niya, palaki natin para makita niyo. Okay. Okay. So, ang sabi ni Bongbong Marcos, di ba kasi pinatanong siya, eh bakit mo sinurrender? Di ba? Bakit mo sinurrender? Ang sabi ni Bongbong Marcos, Interpol asked for help and we obliged because we have commitment to the Interpol we have to fulfill. Okay. If we don't do that, they will no longer help us with other cases involving Filipinos fugitives abroad. Okay. So, ang sabi niya, eh may request kasi yung Interpol eh. Kaya sinurrender. So, kaya ko sinurrender kasi may request yung Interpol. Kaya hindi natin to ginawa, baka hindi na tayo tulungan ng Interpol sa mga fugitives abroad. Ganon, hindi ba? Ganon ang eksena ni Bongbong Marcos. Okay. Ano ngayon ang tunay na nangyari? <laughs> Ano na ngayon ang tunay na nangyari? Kalalabas lang ito kahapon. Okay, kahapon. To. Straight from the ICC website. Okay. Ayan. Public redacted version of prosecution urgent application under Article 58 for a warrant of arrest against Rodrigo Roa Duterte. Kalalabas lang. So, yung warrant, nag-request ng warrant ang ICC, ang prosecutor ng ICC ng February 10, 2025. February 10, 2025, di ba? Okay. Bakit ganun sila ka-urgent ng February 10, 2025? Ang haba man ng investigation, no, di ba? Tapos biglang pak, February 10, saka kayo nag-request ng warrant. Bakit? Bakit kamo? <laughs> Sabihin niyo muna, bakit? Sabihin mo muna kayong ganyan. Bakit February 10, 2025 nag-request ng warrant? Everybody now, in your homes, sa mga offices, sigaw ang sambayanan. Bakit February 10, 2025, biglang nag-request ng warrant ang prosecutor ng ICC sa mga judges? Yo, may mga taga Mindanao dyan, nanonood ba kayo? Nanonood ba kayo? Ayan, ang dami na nagbabakit. Bakit? Ano to? Chicken bucket. Okay. So, bubuksan na natin ang envelope. <laughs> Ang ano, di ba? Napaka-sneaky. Okay. Nandito yan. Okay. Ito ang dahilan ng prosecutor kung bakit nag-request ng warrant of arrest ng February 10, 2025. Okay. Ang sabi sa mismong dokumento ng ICC, there is a realistic but time-limited possibility of securing Duterte's arrest. In the late 2024, the government of the Philippines publicly announced for the first time that it may execute an ICC arrest warrant. In late January 2025, the government publicly stated that it would execute an ICC arrest warrant if a request to do so is made through Interpol. Itong pinaka maganda dyan, yung redacted. Okay, ibig sabihin po ng redacted, confidential. Okay, 570. Ayan o. Confidential. Ito yung ano niya, may document confidential. Hindi nila nilagay kung ano. You know what, kung ano ito? In the context of this paragraph, it is the government communication to the ICC. Communication ni BBM sa prosecutor. Yes, because yung mga ganyang communications, they are confidential. Okay? Because they are diplomatic correspondence. That's why it is redacted. Sabi ng ICC, okay. So nakita niyo yung reason ng ICC, di ba? Public statement ng gobyerno ni Bongbong Marcos at ang suggestion noong January 2025 ni Bongbong Marcos ng gobyerno niya na i-execute namin ang ICC warrant. Basta i-request nyo lang via Interpol. Okay. Nagets nyo na. Nagets nyo na, mga friends. Nagets nyo na. Kung nagets nyo na, madali namang magets, di ba? Di ba? Gets. Okay. Tapos, after nun, biglang may redacted. Di ba? Kasi kung public announcement yung redacted, hindi mo naman i-redact. Kaya yan ay government, official government communication to the ICC, kaya redacted. Nagets nyo? Okay? Usually kasi pag diplomatic correspondences na ganyan, redacted yan. Okay? So, niredact nila. Okay. Should this eventuate, the prospects of arresting Duterte will likely disappear. So, ano ibig sabihin niyan?
Kung mangyari ito, okay, should this eventuate, the prospect of Duterte will likely disappear. Ano yung dito sa redacted? Ano dito yung sa redacted? Magkatabing sentence eh. Ano dito yung sa redacted? Ang sinabi ng ICC na should this eventuate. Ano yung ibig sabihin nun? Ibig sabihin ng should eventuate, kung mangyari ito, ang possibility na ma-arrest natin si Duterte ay mawawala. Okay. So may sinabi ang gobyerno ni Bongbong Marcos or anyone, okay? Si Bongbong Marcos or whoever, na nandito yan sa redacted. Ngayon, nangamba ang ICC doon dito sa nakalagay sa redacted. Na kung mangyari yung nakalagay sa redacted, baka hindi na nila ma-arrest si Digong. Ano yung binalaan nyo sa ICC? Bongbong, na kung mangyari yon, baka hindi na nila maaresto si Digong. Ano yan, baka matanggal ka sa pwesto?
<laughs> So, base dito sa ebidensyang nakuha sa website ng ICC ay mukhang malinaw na may lihim na nakipag-coordinate ang Marcos administration sa ICC dito sa ebidensyang to. So, <clears throat> nagsisinungaling siya. Sabi niya, hindi daw siya makipag-communicate sa ICC at hindi nila ina-acknowledge ang ICC. Pero mayroon silang lihim na komunikasyon. Naku, taong bayan, anong gusto nyo? Ito'y hindi na maganda.